Hi, what's up? This is Alex Balingit, founder and creator of Trading Circle, and sa video na to, pag-uusapan naman natin ang isa sa pinaka-importante kapag trader ka kasi lagi na lang nire-neglect to. Understanding Economic Indicators, Forex Trading for Beginners. Kung beginner ka at parang, ano ba coach yung fundamentals? Ano ba yung mga economic indicators na to? So, bibigyan kita ng hapyaw at ng introduction na madali mong maiintindihan. So, economic indicators. Economic indicators are data points that reveal the health and direction of an economy. So, alam naman natin kung bakit tumataas or bumababa ang value ng isang currency is depending on the performance ng isang economy. Sabihin natin, may giyera sa isang bansa. Tingin nyo ba tataas yung value ng currency? Di ba hindi? Sabihin natin may crisis sa isang bansa. Tingin nyo ba tataas yung value ng currency nila? Hindi. So, yung mga example ko na yun, basic example lang yun para mabigyan ko lang kayo ng idea na Forex is not just about um, going through the charts. Hindi lang siya titingin-tingin ka sa chart, yun na yun. Mas malaking factor kung ano yung nangyayari behind the economy. The economy moves through four main cycles: expansion, peak, recession, and trough. So, pag sinabi naman nating expansion, ito yung nagbo-boom yung economy. Okay? Pag peak economy naman, ito na yung talagang highest point. Okay? Usually, kapag kaganyan na economy, ang kasunod niya nun ay contraction. Ibig sabihin ng contraction ay parang recession. Ito na yung magpapahinga na ulit, breathing. Kasi ang economy cycle lang din yan eh. Tataas, bababa, tataas, bababa, tataas, bababa. Parang ganun. And trough, yun na yung sadsad. Tapos nagpe-prepare na ulit siya for expansion. Laging ganyan ang takbo ng economy. Sa Forex, may tinatawag tayong macroeconomics. Pag sinabi nating macro, two words, macroeconomics. Macro, ibig sabihin big. Economics, ekonomiya. Currency values in the forex market are driven by macroeconomic factors like interest rates, inflation, political stability, and economic performance. So lahat po yon. Pag sinabi natin, uh, isa-isahin pala natin, non-farm payroll. Yung non-farm payroll po, ito yung N F P in short. Okay, sa U S po ito. Ito yung job release, employment, about employment po ito. A monthly U S jobs report released on the first Friday gives insight into economic health through employment data. Ang non-farm payroll po, ito yung data ng U S na nire-release tuwing first Friday of the month. Halimbawa, June. First Friday ng June. Ang sunod na release niyan, first Friday ng July. Ang sunod na release niyan, first Friday ng August. Yung data na to nagbibigay ng insight sa ating mga traders. Marami bang walang trabaho? Okay, tatanungin ko kayo, kapag maraming walang trabaho, is it good for the economy or not? Obviously, hindi, di ba? Paano pag marami ang may trabaho? Marami ang may pera? Oh, marami ang gagastos. Good for the economy yon. So yung N F P, coach, ano yung non-farm?
Ito yung data na nire-release dito, hindi kasama yung mga nasa farming side, agricultural side. Ito yung mga parang mostly on corporate, basta hindi kasama sa agricultural and farming side. Okay? Hi! Na-enjoy mo ba yung video na to so far? Kung oo, meron nga pala akong ginawang free training na nasa description sa link ng video na to. All you have to do is click it, register your name and your email, then you're good to go. Meron nga palang full course ang Trading Circle. Kung interested ka, mag-proceed ka lang sa link na nasa baba ng video na to. See you there! Consumer Price Index or C P I. Ito yung tinatawag natin na, in shorter term, inflation. Help central banks ensure price stability with a one to three percent range preferred in developed countries. Ang inflation po, lagi na lang natin kinakatakutan yung inflation, no? Parang pag narinig, hala, inflation, ibig sabihin humihina economy. Ibig sabihin, nagtataas yung bilihin. Ang inflation po is a good sign na healthy yung economy. Hindi pwedeng hindi magbago. Dapat tumataas ng tumataas pa rin. Pero hindi yung rapid, ha? Hindi yung drastic or extreme. Dapat paunti-unti. May benchmark dyan. one to three percent. Ibig sabihin, pag gano'n nag-i-inflate yung economy quarterly or yearly, okay pa yon. Okay? So, inflation. Coach, kapag ang inflation ba ay tumaas, is it good for the currency? Yes po. Ang value ng currency usually ay tataas din. Central bank meetings. Ito yung kapag nag-report sila Powell. Central bank announcements influence market direction and currency outlook, often causing low trading volumes as in institutions await decisions. Usually, pag tinignan niyo po yung Forex Factory, uh, makikita nyo dito kung kailan mag-a-announce ng mga meeting yung mga central bank. Usually, kapag ka may papalapit na announcement, it's either monetary policy, uh, hindi masyadong nagtitrade yung mga institutions kasi hinihintay nila ano yung announcement na yon para dun sila magte-take advantage after the announcement. Gross Domestic Product or G D P. Pag sinabi naman natin G D P, ito yung total value of the goods and service produced inside the country. So, ito yung overall measurement ng health ng isang economy. Pag mataas ang G D P, okay ba to sa currency? Of course. Ibig sabihin, growing yung economy. Pag mababa ang G D P, okay ba to sa economy? Hindi. So, bababa din yung value ng currency. Political news, nakaka-apekto din to, or political risk. Forex traders monitor political events, elections, and central bank actions to anticipate policy and interest rate changes. Malaking epekto po ang politika sa forex. Bakit? Kung sino ang leader, malaking factor yung decision niya sa mga gagawin niya at malaking epekto yun sa business people, sa institution, sa corporation. Pwedeng matakot sila, pwedeng matuwa sila, pwedeng pabor sa kanila, pwedeng hindi pabor sa kanila. So yung decision nila, uma-affect din dito. Katulad po nito.
Yung Euro C H F nag-crash due to political factor. Okay? Ito yan, sa New Zealand, ah, New Zealand, I mean sa Switzerland. Yan. Around twenty fifteen ito, nung nangyari to. About currency pegging yan eh. Um, nagkaroon ng problem na gusto nilang i-unpeg yung C H F kay Euro. So, ganyan yung nangyari. Political conflict yan eh. Next, ito. Trump's tweet affecting global. Di ba, alam niyo nung mga panahon ni Trump noon, yung first term niya, bandang twenty eighteen, twenty nineteen, kada tweet lang ni Trump, ang laki ng epekto sa global market. Ayan o, tingnan nyo kung paano bumababa, tumataas yung... Dahil lang yan sa tweet niya na yon, ha? Sa tweet na ngayon ay X na, yung X app or Twitter dati. So yun, add economic indicators as your trading confluence. Kung may natutunan ka sa video na to, leave a like, comment, or subscribe. Then hit that notification bell button para updated ka sa mga bago kong content. Thank you so much and see you sa next na video. Hi! Thank you for watching this video. At kung nagustuhan mo yung video na to, just click like, subscribe, and mag-comment ka na rin. At kung gusto mo pa ng mas maraming content about forex trading dahil ito yung interest mo, well, I created a lot of videos. Nandyan lang sa side yung playlist at mga recently created videos ko. So, click mo lang yan at panoorin mo. See you there!